Hello po. Napapaisip lang tayo dito sa ah, travel ng mga elective ah, officials natin. Eh, siyempre, bi- bilang isang ah, taxpayer, eh, parang ah, cur- curious din tayo kung halimbawa, saan galing yung kanilang ah, ginagastos sa kanilang pag-travel sa iba't ibang lugar na hindi lang dito sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Okay, uh, just like this one. Uh, last week, yung mga grupo ng mga Duterte na may uh, senators dyan, nandyan ang vice president at iba pa. So, uh, pumunta sila ng Hong Kong. Uh, ngayon, uh, siyempre, pag pupunta ka dyan, talagang uh, gagastos ka. Hindi lang basta-basta nga yung yung amount na ginagastos dyan, talagang uh, malaki-laki. In fact, halimbawa, magbiyahe ka from Mindanao going to Metro Manila, uh, gagastos ka. So how much more pag uh, abroad? Uh, pagkatapos, uh, after Hong Kong, so nandito naman ano sa Netherlands. So nandyan ang Vice President, nandyan yung ilang uh, senators. Uh, <laughs> hindi ako sure kung sino yung pumunta dyan at uh, mga kaalyado nila. Kaya yan na, napapaisip ako. Sa palagay ko, mas uh, triple o doble yung gastos dyan sa the Netherlands. Uh, dahil malayo, uh, pagkatapos uh, uh, siyempre, ma- mahal yung kwan dyan, yung hotel accommodation, yung mga serbisyo, yung pagkain, at uh, iba pa, no? Okay. Ngayon, na, na, na ito ang naisip ko natin, yung ginastos ba nila dyan ay personal na pira nila? Or uh, galing sa kanilang pondo bilang Vice President o kaya ay as senator, uh, et cetera, et cetera. Kasi sa pagkakaalam ko, halimbawa, ang mga ang mga officials, elected or whatever, ay pumupunta sa iba't ibang lugar para magkaroon sila ng budget. Dapat talagang kwan yun, uh, yung kanilang pagpunta doon ay may purpose na nakakatulong sa Pilipinas, authorized. Uh, pagkatapos talagang kwan ano, kumpleto yung document, uh, like uh, uh, yung mga ticket uh, at saka iba pa. Dahil uh, noong nandito pa ako sa serbisyo sa Department of Education, so halimbawa may mga seminar, uh, workshop sa mga iba't ibang lugar, talagang kwan, so ma- mayroon kaming uh, travel allowance, pero talagang specified yun. Halimbawa, uh, halimbawa punta ka sa Baguio, then talagang uh, kwentahin yung yung uh, ano, yung pasahe from from your place to Baguio. May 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 ceiling. Okay? So uh, gan ganun yan ang pagkatapos sa uh, doc- documented, well documented yung mga expenses. Pagkatapos talagang may authority to travel ka na signed by your uh, superior. Yun ang uh, pinaka-importante, yung authority to travel. Without that authority to travel, so hindi mo makuha yung gastos mo. Yet, uh, hindi naman malaki yung kwan, yung mga travel uh, expenses. Tama, tama lang sa gastos uh, for that uh, seminar or for that forum, et cetera, et cetera, no? Yan. Ngunit uh, sa kaso nitong mga uh, senator, sa kaso ni Vice President, so paano kaya yung expenses, yung gastos nila? Uh, kwan lang tayo, we are just uh, curious. Dahil uh, siyempre, ang pondo nila ay galing sa atin as uh, tax uh, payers. Okay? So, yung pera ng government, galing yan sa mga tao. Kasi sila yung nagbabayad ng buwis. Kaya tama lang naman na kwan natin, ano, parang uh, uh, tignan natin how their budget are being sourced out. So, kung saan galing, ano? Eh, uh, pagkatapos, uh, alimbawa nga, pag uh, pupunta ka sa isang kwan, O kaya halimbawa, y- yung, yung mga tao na senator o vice president, et cetera, et cetera. Dapat talagang pa- pag mayroon silang puntahan, yung somewhere, someplace na makakatulong sila. Halimbawa, may, o makakatulong sila sa Philippine government. Like for example, may mga forum, uh, may mga meetings ng mga international uh, meetings kung saan uh, dinidiscuss yung idea kung paano uh, ano, maging progreso ang bansa in a particular field. So, okay lang. Gagasta, uh, pondohan ng government yung kanilang travel. Kasi yung pinunta naman nila doon ay for the Philippine government. Ngunit sa kaso na yan, halimbawa during the, nung pumunta sila sa Hong Kong, eh, ang purpose naman noon ay, pandaw, ano, uh, parang mag, ma-meet yung mga O F W natin. So, kung titignan mo, kung naman nun eh, that is their personal uh, uh, purpose. Dahil yan ay isang uri ng pangungumpanya para iboto sila ng mga O F W dyan sa Hong Kong. Kaya simple as that. Pagkatapos, uh, yung gastos nila, eh, dapat sana personal yon, ano? Hindi naman tayo naiinggit, but then, uh, sa palagay ko, it is that it, it is just right na halimbawa sa mga ganyan, dahil personal yung kanilang purpose, then they have to shoulder their own. Ngunit kung halimbawa umattend sila ng seminar para sa gobyerno, that's well and good. Dapat bayaran sila ng o gastusan sila ng government. Ah, pagkatapos dito na naman sa kwan, dito na naman sa the Netherlands, o may may ilan pumunta diyan. Ah, siyempre the same situation, ano? Parang na, nag, na tatanong lang tayo, saan ba yung galing yung kanilang ginagastos diyan? Dahil uh, talagang diyan, hindi basta-basta yung gastos, uh, hotel accommodation, mga pagkain, uh, yung airplane fare, uh, at saka iba pa, talagang gagastos, marami silang gastos. Ngunit, halimbawa, ang yung gastos nila ay galing sa kanilang personal na pocket, well and good. Ngunit pag uh, yung kanilang gastos ay galing sa pera ng government, it's not good, ano? So, ganun lang, ano? <laughs> Okay. So, muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube uh, channel. Bye-bye tayo mga Pilipino.